Yo, andito tayo ngayon sa Bucal Calamba, Laguna at nabalitaan ko na masarap daw ang pares dito. Dito lang yan sa Pares ni Kakaw. So tara, tikman natin yan.
Eto nga, at nandito na nga kami sa pinagmamalaking paresan dito sa Bucal Calamba, Laguna at titikman natin kung gaano kasarap ang kanilang pares dito. Kaya naman agad kaming order upang tikman. Dito nga pala sa Pares ni Kakaw ay purong-purong baka ang kanilang pares dito. At hindi lang yan, dahil bagong katay lagi ang kanilang ginagamit na karne sa pagluluto ng pares. At eto pa, dahil dito mo lang din matatagpuan ang pares na merong beef, balat, bagnet, chicharong bulaklak, tuwalya at taba ng baka. At ito ang malupit, ang kanilang pares overload na merong only rice plus free drinks worth 120 pesos. At ang kanilang bagnet kare-kare na only rice plus free drinks din worth 100 pesos. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara, tikman natin yan.
Ako nga pala si Brian, ang owner ng Pares ni Kakaw. Iniimbitahan ko kayo dito kumain para matikman ang aming napakasarap na pares. Located nga pala to sa Barangay Bucal. Beside, malapit siya sa school. Pag nakita nyo yung school, tapos may makikita kayong tent, yon, sa amin na yan. Kaya tara, subukan nyo na. Maraming salamat po.
So ito yung kanilang mata at utak. So ito yung kanilang pares bagnet. Ito yung kanilang overload worth 120 pesos. Only rice and drinks. Ito yung kanilang bagnet kare-kare. Only rice and free drinks na yan. So ito yung kanilang mata utak worth 80 pesos lamang. Ayan. So tikman natin. Grabe, napakasarap nitong kanilang mata at utak. Worth 80 pesos, meron ka ng ganito kasarap na pares. Sobrang sarap. Ito naman yung kanilang pares bagnet. So ito, lagyan natin ng ating rice ng kanilang pares bagnet. Grabe. Sobrang sarap talaga ng pares dito. Talagang malasa mo yung purong-purong baka. Napakasarap din. So ayan, ito naman yung kanilang bagnet kare-kare. Meron na siyang only rice plus free drinks. So ayan, tikman natin. So ayan, lagyan natin itong laman. So ito yung kanilang kare-kare bagnet. Kaya kitang-kita nyo, may gulay din. So tikman natin.
Malutong yung laman niya, talagang lasang-lasa mo yung kare-kare and then yung pagkabaka niya, lasang-lasa mo, napakasarap at talagang sulit na sulit kasi napakarami ng laman niya. Ayan. So ayan, ito yung kanilang pares overload. Meron na siyang tuwalya, chicharong bulaklak, taba, and then syempre only rice and free drinks na siya. Napakaraming laman, talagang sobrang sulit ito. So tikman natin. So ayan, meron siyang beef balat, bagnet, chicharong bulaklak, tuwalya. Syempre only rice na rin siya. With free drinks. So ayan, no. Tikman natin. Tapos lagyan natin ng sabaw. Talagang napakasulit. Tikman natin. Grabe. Napakalambot ng kanyang mga chicharong bulaklak, yung laman, yung bagnet. Talagang napakasarap at talagang sobrang sulit dahil sobrang dami. Worth 120 pesos yung overload nila. Talagang sobrang sulit. May only rice plus free drinks ka na. Talagang sobrang sarap. Hindi mo pipigilan kumain pag ganito yung kinakain mo. Talagang napakasobrang sulit.
O, ano pang hinihintay mo? Kung gusto mong matikman ang ganito kasarap na pares, ay dito lang yan matatagpuan sa Bucal, Calamba, Laguna. At ito ay ang Pares ni Kakaw. Talaga namang napakasarap ng kanilang pares dito. Kaya kung napanood mo ang video na ito, ay i-share mo na rin sa iba para malaman ng iba na meron palang ganito kasarap na paresan dito sa may Bucal, Calamba, Laguna. Ang Pares ni Kakaw. Sobrang sulit dito at masarap ang kanilang pares dito. Samahan mo pa ng mabait na owner at napakagandang customer service ng Pares ni Kakaw. Eh talaga namang uulit-ulitin mong kumain dito. At dahil nga nakapunta na ako dito at natikman ko ang kanilang iba't ibang klaseng pares dito, ay masasabi kong tunay na napakasarap ng pares nila dito. Kaya't ano pang hinihintay ninyo? Sugod na dito sa Pares ni Kakaw. Pares ni Kakaw is located at Bucal, Calamba, Laguna.